Mainit na balita, mga kabupers, Kai Sotto mukhang malapit nang bumalik. Magandang balita ito para sa lahat ng Kai Sotto fans. Matapos ang ilang buwang pananabik at pag-aabang, mukhang papalapit na talaga ang pagbabalik ng ating pambato. Alam naman natin na noong January, si Kai ay nagkaroon ng ACL injury, isang mabigat na pagsubok para sa kahit sinong atleta. Ngayon ay September na, at ibig sabihin ay halos 8 buwan na rin mula nang siya ay ma-injure. Sa karaniwang timeline ng recovery para sa ACL injury, umaabot ng 9 hanggang 12 months bago makabalik ang isang player sa competitive action. Pero base sa mga nakikitang senyales, mukhang maaga ang progreso ni Kai. Nakita si Kai sa preseason game ng Koshigaya Alpha sa Japan. Bagamat hindi pa siya naglalaro, malaking bagay na makita siyang physically present at nakasuporta sa kanyang team. Higit pa riyan, kailan lang ay nagpost siya ng bagong larawan sa kanyang Instagram story, kung saan makikita siyang nasa paligid ng court kasama ang Koshigaya. Simple man ang post, pero napakalaking bagay para sa mga fans na matagal nang nag-aabang. Kung babalikan natin, sinabi ni Coach Tim Cone noong mga nakaraang buwan na posibleng makabalik si Kai sa pagitan ng October hanggang December. Ngayon, base sa kanyang latest update, hindi malabong mangyari na mas maaga pa dito ang kanyang pagbabalik. Kung tutuusin, posible ngang magkaroon ng surprise comeback si Kai, baka as early as October o November. May mga ulat na sa training, nakakadakdak at nakakasalpak na raw si Kai. Ngunit pinapahinto muna siya ng Koshigaya medical staff para hindi mapuwersa ang tuhod at masiguro ang full recovery. Ibig sabihin, physically capable na siya pero hinahabaan lang ng team ang pasensya para makaiwas sa anumang setback. Para sa mga fans, ito ay napakagandang balita. Ang mabilis na recovery ni Kai ay patunay ng kanyang dedikasyon at disiplina bilang atleta. Hindi biro ang pinagdadaanan ng isang player na galing sa ACL injury, pero mukhang matagumpay na nalalampasan ni Kai ang prosesong ito. Mga kabupers, malapit na malapit na talaga. Kung magpapatuloy ang magandang progreso, posible nating makita si Kai Sotto na muling sumabak sa aksyon ngayong darating na season. Kaya't patuloy natin siyang suportahan at ipagdasal na maging tuloy-tuloy ang kanyang pagbabalik. Abangan natin, dahil baka sa susunod na buwan, October o November, ay masaksihan na natin ang kanyang much-awaited comeback. Maraming salamat at patuloy tayong magkaisa sa pagsuporta sa ating pambato, si Kai Sotto.